Wow! Ulo ng fish or tilapia. Mm-hmm. Tapos may sili, may okra. So guys, lagyan natin ng konting sabaw. Mas masarap yung sabaw niya guys. Ayan. Lagyan natin ng sabaw. Hmm. Ayan. Tapos yan. Yan guys, pwede na tayong kumain. Ito yung paksiw natin na tilapia. Ayan. Papadami na naman ang kain nito guys. Ano? Sarap. Let's eat! Ayan, kain na po tayo. Thank you Lord for this food. Amen. Ayan, kain na po tayo dahil ganito ang ulam natin guys. Gusto kong magkamay. Magkakamay po tayo guys. Mas masarap kumain kapag nagkamay ng kumain ng ganitong ulam. Ayan. Wow, ulo. Uh, sarap. Ulo ng isda or tilapia. Lagyan natin ng sabaw. Okra. Yung sili guys, ano, maanghang siya. Hmm? Wow. Let's eat! Let's eat guys. Let's eat. <laughs> Oh, padami ang kain natin nito. Kapag ganito ang ulam natin. Hmm. Hmm. Sarap. Hmm.